Mayong gabi, mga friends ang kaberks, karon niyami dinhi sa Bangkok. Okay sila kailangan ni mga buildinga dinhi. Niyami dinhi karon. Puyo. Puyo mi dinhi mga isa ka buwan. <laughs> So, di ba? So, nami dinhi karon. Dito sa <coughs> kay wala may klase do dinhi sa ta karon maglaglaag. Sa may naka ila dinhi aning mga buildinga. So nakakita ning asa ning lugar ah. So dito nami atbang. Part gwapo sa building. Mao pod ni ang hitsura sa Bangkok, mga friends and kaberks, og gabi ay ang hitsura mga gabi lahi pod ang adlaw, di ba, tungod sa mga lights nga nagkaklase nga mga decoration, mga friends and kaberks.
Bayot, bay, paglingkod bayot. Kung saan ka, ano siya, buhid ako bay. Ito ang mga macho ay nga Amerikano ba dito?
Karon manlaag na mi, yan na mi. Nagsabot na og asa mi padulong. Si Maring, si Nanay, si Kuya Dudong, og among gwapa nga silingan nga batchmate nga gikan sa laing planeta. Gwapa nga silingan nga batchmate nga gikan sa laing planeta. Nagkita mi. Di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Mga busog naman. Bakla na dahil kay busog na, pahilis na pod. Na among sponsor. Ah, salamat kayo sa panihapon.
Tanan last trip, agi na last trip. Bye bye. Mabiyaan na gid mi. Bye bye. Bye bye labod. Bye bye labod.
Good night, Thailand!
Naglaag.